Bakit ayaw ng tao manood tungkol sa Diyos? Alam mo, napansin ko sa panahon ngayon. Bago tayo magpatuloy sa ating topic, isang paalala muna, ang video na ito ay ginawa para sa layuning magbigay ng impormasyon lamang. Wala itong intensyong manira, manambat, o makasakit ng damdamin ng sinuman. Ang mga opinyon at pahayag dito ay pawang para sa pagbibigay kaalaman at hindi tumutukoy sa anumang partikular na tao o grupo. Bakit ayaw ng tao manood tungkol sa Diyos? Alam mo, napansin ko sa panahon ngayon, ang daming gustong manood ng kung ano-ano. May nanunood ng prank, ng sayaw, ng drama, ng mga chismis sa social media. Pero kapag may video tungkol sa Diyos, ilang segundo lang, scroll na agad. Bakit kaya? Bakit parang ayaw ng tao makinig o manood ng mga bagay na patungkol sa Diyos? Hindi ba siya ang pinagmulan ng lahat ng hininga, lahat ng galaw, at lahat ng buhay? At kung ganun, bakit tila hindi na siya interesante? Una, dahil marami ng busog sa mundo, pero gutom sa kaluluwa. Ang tao ngayon, laging abala. Abala sa trabaho, sa negosyo, sa cellphone, sa kung anong trending. Busog sa impormasyon, pero uhaw sa karunungan. Busog sa aliw, pero gutom sa kapayapaan. Ang mga bagay na tungkol sa Diyos, tahimik. Hindi sumisigaw. Hindi nagvi-viral. Kaya't sa gitna ng ingay ng mundo, natatabunan siya. At dahil hindi siya maingay, akala ng tao, hindi na siya mahalaga. Ikalawa, dahil takot ang tao sa liwanag. Alam mo, ang liwanag, hindi lang nagpapakita ng daan. Ipinapakita rin nito ang dumi sa paligid. Kaya kapag nanunood ka ng video tungkol sa Diyos, minsan, tinatamaan ka. Naalala mo yung mga maling nagawa, mga salitang nasabi, mga pagkakataong hindi ka naging totoo. At dahil ayaw ng tao mapaalalahanan, mas pinipili niyang umiwas. Sabi nga ng iba, ayoko niyan, baka mapagsabihan ako. Pero ang totoo, hindi ka naman pinapagalitan ng Diyos, tinatawag ka lang niyang bumalik. Ikatlo, dahil may mga nasaktan sa pangalan ng relihiyon. May mga taong nilapitan ng simbahan pero tinanggihan. May mga naghahanap ng tulong pero hinusgahan. At may mga ginamit ang pangalan ng Diyos para sa kapangyarihan, hindi para sa pagmamahal. Kaya ngayon, pag narinig ng iba ang salitang Diyos, ang naiisip nila ay hindi kabanalan, kundi hipokrisya. At sino ang gustong manood ng ganon? Wala. Ngunit tandaan natin, ang pagkakamali ng tao ay hindi pagkakamali ng Diyos. Hindi dahil may maling nagsalita sa kanyang pangalan, ay mali na siya. Ikaapat, dahil ang kultura ngayon ay para sa aliw, hindi para sa katotohanan.
Mabilis ang lahat. Scroll, swipe, skip, lahat instant, instant food, instant fame, instant love. Pero ang Diyos, hindi siya instant. Kailangan siya hanapin, damhin, unawain. At dahil gusto ng tao ang mabilisang saya, ayaw niya sa mensahe ng pagninilay, ng pagbabago, ng pagtalima. Mas madali kasing tumawa kaysa magbago. Mas madali ang aliw kaysa sa katotohanan. Ikalima, dahil marami ang may maling pagkakilala sa Diyos. Akala ng iba, si Diyos ay galit. Na kapag lumapit ka, papagalitan ka. Na kapag nagkamali ka, wala ka ng pag-asa. Pero ang totoo, siya ang unang nagmamahal kahit wala ka pang ginagawa. Ang Diyos ay hindi lang tagahatol, siya ang tagapagligtas. Pero dahil hindi iyon ang naririnig ng marami, iniiwasan nila siya, kahit siya lang ang sagot sa hinahanap nila. Ikaanim, dahil ang puso ng tao ay puno ng pride. May mga nagsasabing, kaya ko to mag-isa. Hindi ko kailangan ng Diyos. Pero pagdating ng gabi, pagtahimik na ang lahat, doon mo maririnig ang totoo mong sarili. Yung pusong pagod, nalilito, takot, pero ayaw umamin. Ang pride ang naglalayo sa atin sa Diyos. Dahil ang paglapit sa Kanya ay nangangailangan ng pagpapakumbaba. At iyan ang pinakamahirap gawin sa panahon ngayon. Ang tanggapin na hindi mo kontrolado ang lahat. Panghuli, dahil mas gusto ng tao ang aliw kaysa katotohanan. Ang aliw ay panandalian, pero ang katotohanan, habang buhay. Ang aliw, nagpapatawa, pero ang katotohanan, nagpapalaya. Ang problema, mas madali tayong tumawa kaysa umiyak. Mas madali tayong magpalipas oras kaysa magpalalim ng loob. Kaya't kapag nakita natin ang video tungkol sa Diyos, hindi ito bumabagay sa mood natin, kaya scroll ulit. Pero alam mo, kahit ganoon, hindi sumusuko ang Diyos. Patuloy siyang kumakatok, minsan sa pamamagitan ng isang kanta, minsan sa isang pangungusap, minsan sa katahimikan. Kahit ayaw ng tao manood tungkol sa Kanya, ang Diyos ay nananatiling nanunood sa tao, hinihintay tayong bumalik. Kaya siguro, hindi pa huli. Baka ngayon, habang nakikinig ka nito, ito na yung paanyaya ng Diyos. Anak, ako pa rin ito. Huwag ka nang umiwas. Pakinggan mo ako. Ang tunay na dahilan kung bakit ayaw ng tao manood tungkol sa Diyos ay dahil hindi pa nila siya tunay na nakikilala. At kapag nakilala mo siya, hindi mo na gugustuhing tumingin kahit saan pa.